Pastilan ni akong sili, kadaghan sa buwa, sa bunga. Mahinog na gud ang bunga ani oh. Ah, nag ano na siya, nagbaras na ning iyang kahinog, kadaghan sa hinog. Aho ni siya ibutang sa suka, lami ni sa mga sawsawan ba. Kani siya oh. Daghan na kaayo hinog. Impas ang akong suka ani sa ano, tuba. Ang suka nga puti ba nga kanang gikan sa lubi nga suka, lami ni siya. Labi nang na kay lumpia o kung sa bisag unsa imong sawsawan ani. Lami ni siya. Naka mga sili o way nakasabot ani kaya mo na wa ni siya maupaw, mahurot ni kuha kay tago ni siya nga akong pagkatanom. Naalirungan siya sa balanghoy ug aratilis. Muna siya. Good morning sa tanan.